Magandang araw po mga dun sa iba, sa mga nag-aabang sa akin ng mga vlog kong halaman, ay hindi pa po ako nakakapaggala uli sa mga bukid sa ano, yung karaniwan na po kasi yung mga nakikita nyo dito sa bukid na pinupuntahan ko. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo itong halaman namin dito, yung tinatawag na Xanadu. Ito. Tawag nila dito ay Xanadu. Ayan, yan ang kanyang itsura. Parang matagal siyang lumaki at na matagal din siyang umanak. Pero yung pagka ito'y wala sa paso, yung iba eh nakikita ko naman ay ano, nagkakaroon ng tinatawag na suwi. Ayan, ba, dati mahal ito, loob panahon ng pandemic. Marami kasing mga namimili na mga napaulo sa paghalaman, nagmahal ang ganito. Ay gayon, hindi na ba kami nagtitinda na ng ganitong ornamental. Kaya pag-display na lang dito sa bahay, pampaliwala sa paligid.